Okay, hello guys. Maayong gabi pag-usab ninyo. Today is May 2. So, again guys, wa ko'y laing lingaw karon, namasa ko sa mga comment sections katong mga nag-atan sa ako mga VIP or katong mga yes or no. So, namasa ko sa Messenger, sa comment section sa akong mga post, ug mo niya ako nagpat. Dunay nangutana, guys, pwede ba kuno ni postaan? Gikan ni sa mga subscriber ha, but again, sa wala lagi masuwito nako, swertres daw ko. Walay lain gyud nga nag-content og usapang swertres, tanong mo, sagot ko, or yes or no. Pwede ba postaan or dili? At least mo lang duna tay mga second opinion. Dili ta basta-basta mo tuo ba? <clears throat> Or basin inyo gyud gipostaan. At least mo lang namoy idea nga, uy, ako na ra ba ni gipostaan, no? Nya, ingon man sa yes, ingon ra ba siya no? Unsa ka? Okay? But again, 70 to 80% ang akong data is accurate. Talagsa ra rin masipyat. Okay, sige daw. 478 nangutana, 156 nangutana, 166, 167 nangutana, 356 nangutana. Mao ni ilang mga pangutana: 478, 156, 167 ug 356. Pwede ba pustaan? Basin naay naghatag nyo nga sharer ani. Nya mingon nga bagdoki. Okay, pero naa ra gyud ninyo kung inyo ko supako na kay unsay pulos ko mag-yes ko tanan. Naa gyud na yes, naay no. Unya kini kasagaran mga nangutana, mga subscriber na ko ni. Kung PWD ka, dili gyud na nimo kaya sabayan. Igo ra jud kami nga bot-bot or los-los. Dili ko nimo kaya sabayan. Kay PWD man ka. Okay. 478, 156, 167, and 356 is <laughs> Buli, sorry ha, sorry. Nagno po ang data. Wala talagang pag-asa today. Again, naa ra gyapon nyo kung yung kusupako na. Bye-bye.